Na natin yung ano, yung ating order para benta natin. Ba, ito na siguro yung gummies. O, mga suki. Andito na yung ating order. Ayan. Buksan na natin ang order natin. Yung plastic niya, huwag natin itapon kasi pwede pa yan pang, pang basurahan.
The Bluetooth device is ready to pair.
Ayan.
The Bluetooth device is connected successfully.
Ayan na naman. Dito na naman ang mga maiingay. Teka muna, huwag muna kayo mag-start. Ay, ito nga. O, yan. Gummies. O, mga suki, andito na yung mga order natin ninyo. three hundred fifty po isa. sixty yan, ah. sixty pieces. sixty pieces. three fifty. Ayan. Ayan. Original po yan. Nature Glow. Ayan, may free siyang. Meron pa dito. Oh, mga suki, pili na. Mura na to. three fifty sa online to four hundred. three fifty lang benta. Ayan, oh. sixty pieces. sixty pieces. Ayan. Ayan, sixty pieces glutathione collagen with vitamin C, D, E, B six, B twelve. Ayan. Isang box tayo.